Uh, kasi I've heard that before from the very beginning. The Senate should act with majority and minority during the two-party system, ng dalawang party system. Malinaw yan, may majority, may minority. Nung nawala na yan, ang nangyari talagang parang very transactional na ang Senado. So, you, hindi malinaw ang lines. Eh, dahil nag-aaway na nag-aaway ngayon dito. At kami, napagbibintangan kami, Duterte raw kami, or whatever, pati yung ginagawa namin objective, nasisira. Then mamili tayo kung majority tayo, minority. Kasi nakikita naman dyan, pito ng pito yung bumoboto sa kabila. Talagang party line nila yon. Eh, forty ng forty sa kabila. Eh, kung ganyan ang mangyayari to promote the peace, para hindi na talaga nagmumurahan ng masasama at maaasim na salita, make it majority, minority.
Mhm. Ah, what what's wrong, sir? I, uh, na feeling nyo nagmamask sila as majority but they're minority.
Oo, oh, eh, may mga <laughs> masquerade na ganun. Eh, hindi naman sila, uh, di ko nga maintindihan eh. Ako, ako, I criticize the president. Uh, I mean, I you rarely see me when I'm invited. Hindi nga ako pumunta doon sa ASEAN. Uh, inimbita ako doon sa Japan. Nagpunta ako doon dahil kilala ko si Minister Abe. Na- Na-flatter pa nga ako dahil pumara sa akin. Nag-usap kami. Pero it doesn't mean na gano'n. Pero kung gano'n na nga ang labanan, we cannot put people in categories here. There is a position to be made. For example, taxes are forthcoming, di ba? Uh, for example, anong position sa death penalty? Even naman if you're in the majority, you can say, I, I can abstain from that because I don't agree with it. So, to me, mas maklaro na yun dahil yung iba, kung maaaral nga, hindi lang nila sinasabi, eh nasa class sila, parang ang lumalabas tayo, masama sila, they can, uh, uh, you know, uh, makakasagwan sila sa dalawang ilog.